Isang magandang pagbati sa aking mga tagapakinig. Akin pong ibabahagi sa inyo ang kasaysayan ng paglalang ayon sa aklat ng Genesis na isinulat ni Moses. Ang sabi dito, nang pasimula, nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Ang lupa ay walang anyo at walang laman. At binalot sa kadiliman ang kalaliman, samantalang ang Espiritu ng Diyos ay kumikilos sa ibabaw ng mga tubig. At sinabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag. At nagkaroon ng liwanag. Nakita ng Diyos na ang liwanag ay mabuti, at ibinukod ng Diyos ang liwanag sa kadiliman. Tinawag ng Diyos ang liwanag na araw, at ang kadiliman ay tinawag niyang gabi. Nagkaroon ng gabi at nagkaroon ng umaga ng unang araw. Sinabi ng Diyos, magkaroon ng isang kalawakan sa gitna ng tubig at paghiwalayin nito ang tubig. Ginawa ng Diyos ang kalawakan at ibinukod ang tubig na nasa ilalim ng kalawakan mula sa tubig na nasa itaas ng kalawakan, at ito ay nangyari. Tinawag ng Diyos ang kalawakan na langit. Nagkaroon ng gabi at nagkaroon ng umaga ng ikalawang araw. Sinabi ng Diyos, magtipon ang tubig na nasa silong ng langit sa isang dako at hayaang lumitaw ang lupa. At ito ay nangyari. Tinawag ng Diyos ang tuyong lupa na lupa at ang tubig na natipon ay tinawag niyang mga dagat. At nakita ng Diyos na ito'y mabuti. Sinabi ng Diyos, sibulan ang lupa ng halaman, ng mga tanim na nagkakabinhi, at ng punong kahoy na namumunga ayon sa kanyang binhi. Ang bawat isa ayon sa kanyang uri sa ibabaw ng lupa. At ito ay nangyari. At ang lupa ay sinibulan ng halaman, ng mga tanim na nagkakabinhi ayon sa kanyang sariling uri at ng punong kahoy na namumunga ayon sa kanyang binhi. Bawat isa ayon sa kanyang uri. At nakita ng Diyos na ito ay mabuti. Nagkaroon ng gabi at nagkaroon ng umaga ng ikatlong araw. Sinabi ng Diyos, magkaroon ng mga tanglaw sa kalawakan ng langit upang ihiwalay ang araw sa gabi. At ang mga ito ay maging palatandaan para sa mga panahon, sa mga araw at sa mga taon.
At ang mga ito ay maging tanglaw sa kalawakan ng langit upang tumanglaw sa ibabaw ng lupa. At ito ay nangyari. Nilikha ng Diyos ang dalawang malalaking tanglaw. Ang mga, ang malaking tanglaw ay upang maghari sa araw, at ang maliit na tanglaw ay upang maghari sa gabi. Nilikha rin niya ang mga bituin. Ang mga ito ang inilagay ng Diyos sa kalawakan ng langit upang tumanglaw sa ibabaw ng lupa, upang mamahala sa araw at sa gabi, at upang ihiwalay ang liwanag sa kadiliman, at nakita ng Diyos na ito ay mabuti. Lumipas ang gabi at sumapit ang umaga ng ikaapat na araw. Sinabi ng Diyos, hayaang bumukal mula sa tubig ang maraming nilalang na may buhay, at magsisilipad ang mga ibon sa ibabaw ng lupa sa kalawakan ng langit. Kaya't nilikha ng Diyos ang mga dambuhala sa dagat at ang bawat nilalang na may buhay na gumagalaw na ibinukal ng tubig ayon sa kanya-kanyang uri, at ang lahat ng ibong may pakpak ayon sa kanya-kanyang uri. At nakita ng Diyos na ito ay mabuti. At sila'y binasbasan ng Diyos. Kayo'y magkaroon ng mga anak at magpakarami, at inyong punuin ang tubig sa mga dagat, at magpakarami ang mga ibon sa lupa. Nagkaroon ng gabi at nagkaroon ng umaga ng ikalimang araw. Sinabi ng Diyos, magkaroon ang lupa ng mga buhay na nilalang, ayon sa kanya-kanyang uri, ng mga hayop at mga nilalang na gumagapang, at ng maiilap na hayop sa lupa ayon sa kanya-kanyang uri. At ito ay nangyari. Nilikha ng Diyos ang maiilap na hayop sa lupa ayon sa kani-kanilang uri, at maamong hayop ayon sa kani-kaniyang uri, at ang bawat gumagapang sa ibabaw ng lupa ayon sa kani-kanilang uri. At nakita ng Diyos na ito ay mabuti. Sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan ayon sa ating wangis, at magkaroon sila ng pamamahala sa mga isda sa dagat, sa mga ibon sa himpapawid, sa mga hayop sa buong lupa, at sa bawat gumagapang sa ibabaw ng lupa.
Kaya't nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan. Ayon sa larawan ng Diyos, siya nilalang, sila'y kanyang nilalang na lalaki at babae. Sila'y binasbasan ng Diyos at sa kanila'y sinabi ng Diyos, kayo'y magkaroon ng mga anak at magpakarami. Punuin ninyo ang lupa at supilin ninyo ito. Magkaroon kayo ng pamamahala sa mga isda sa dagat at sa mga ibon sa himpapawid at sa bawat bagay na may buhay na gumagalaw sa ibabaw ng lupa. Sinabi ng Diyos, tingnan ninyo, ibinigay ko sa inyo ang bawat halaman na nagkakabinhi na nasa ibabaw ng lupa at ang bawat punong kahoy na may binhi sa loob ng, bang- ng bunga. Ang mga ito ay magiging pagkain ninyo. Sa bawat mailap na hayop sa lupa at sa bawat ibon sa himpapawid at sa bawat gumagapang sa ibabaw ng lupa, sa bawat bagay na may hininga ng buhay, ay ibinigay ko ang lahat ng halamang luntian bilang pagkain, at ito ay nangyari. Nakita ng Diyos ang lahat ng kanyang nilikha at ito ay napakabuti. Nagkaroon ng gabi at nagkaroon ng umaga ng ika-anim na araw. Nangyari ang langit at ang lupa at ang lahat ng mga bagay sa mga iyon. Nang ikapitong araw, ikapito, ay natapos ng Diyos ang gawain na kanyang ginawa. At nagpahinga siya ng ikapitong araw mula sa lahat ng gawain kanyang ginawa. At binasbasan ng Diyos ang ikapitong araw at kanyang ginawang banal, sapagkat sa araw na iyon ay nagpahinga ang Diyos sa lahat ng gawain na kanyang ginawa. Ito ang kasaysayan tungkol sa langit at lupa sa araw na likhain ng Panginoong Diyos ang langit at lupa. Ang kwentong ito ay matatagpuan sa Aklat ng Genesis. Aklat ng Genesis, Kabanata isa hanggang Kabanata dalawa, talatang uno hanggang talatang kwatro. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. At sa susunod ay atin namang pag-aaralan ang tungkol sa halamanan ng Eden.